Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, nakahanda na naman yung ating lulutuin. So mayroon tayo dyan na papaya, malunggay na isang platong malunggay na ginayat na natin. Ayan, o diba kitang-kita nyo, fresh na fresh yan. At mayroon na rin tayo dyan na nakahanda na gata. Yan po ay ginataang gulay. Hinalo ko na siya sa mainit na tubig para hindi na tayo mahirapan pa. At mayroon na rin tayo dyan na manok. Ayan, pakpak ng manok. Mayroon na rin tayong luya at sibuyas. At yung ating papaya na nahiwa ko na rin. At dahil handang-handa na yan, ano pang inaantay natin? Lulutuin na natin yan. Yan sa ating kawali, ayan po ay maglagay tayo ng cooking oil. Katamtamang dami lang, depende sa ating lulutuin. At yan po ay paiinitin lang natin. At kapag mainit na, ilagay na natin dyan yung ating hiniwa na luya. Ayan po. Ayan, yung luya ay hiniwa ko ng katamtamang laki at katamtamang nipis lang din. Ayan, at gisa-gisa hanggang lalabas yung kanyang aroma. O, diba? So, next na rin natin dyan yung ating hiniwa na sibuyas. O, ayan na po. Buhos lang at gisa-gisa ulit. Siyempre, gisa-gisa yan para lalabas yung aroma. O, diba? So, ganun lang tayo kasimple magluto. And then, next na rin natin dyan yung ating malinis na manok. Ayan, yung pakpak ng manok na ating nilinisan. O, diba? So, ganun lang tayo kasimple magluto. Ayan, kaunting gisa-gisa, buhos-buhos, ganun.
At syempre, hahalo-haloin natin para mag-mix yung ating sangkap. Ayan. Para naman lalabas yung katas ng manok. So, palalabasin muna natin yung katas ng manok dyan. Ayan, gisa-gisa, mekos-mekos. At para mas mabilis lumabas yung katas ng manok, takpan natin yan at silip-silipin. Ayan, o diba, lumabas na ang katas ng manok. Mabilis lang yan pagka tinakpan. Ayan, so syempre, lulutuin natin ng maigi yung ating manok para maluto. Bubuhusan natin yan ng tubig. So, katamtamang dami ng tubig at bago ang tubig ay bubuhusan muna natin ng paminta. Yan, ayan. Para dagdag lasa sa ating manok. O, diba? So, ayan na nga po. Sabi ko kanina, nalagyan ng tubig. So, bubuhusan na natin ng tubig. Yung katamtamang dami lang na maluto yung ating manok. O, diba? Ayan, pagpasensyahan nyo na yung ating boses, paos sa kakainom ng malamig na tubig. Ayan, sige. So, ayan na nga po, kulong-kulo na yung ating manok. Ayan po ay luto na. So, dahil luto na, ibuhos na natin dyan yung ating hiniwa na papaya. Ayan, o, diba? So, syempre, halo-halo ulit yarn. O, diba? Daming papaya. So, yung papaya pala guys ay galing sa uh, tanim ni C R B. Naunahan pa kami sa magnanakaw. Mabuti tinirhan pa kami. Ayan, o, diba? So, ganun lang ang buhay probinsya. Pero okay lang yan. Pagkain naman yan at gulay at dumami pa ang bunga ng papaya. So, okay lang yun. Good luck na lang sa uh, kumuha ng isang bunga. O, diba? Next, takpan natin para mas mabilis maluto yung papaya. At ayan na nga, kulong-kulo na. At medyo matigas pa yung papaya dyan. So, gisa-gisa lang hanggang totally maluto yung papaya. At dahil half cook na yung ating papaya, Bubuhusan na natin yan ng gata. Yung gata na ating inihanda kanina na ginataang gulay na hinaluan, hinalo ko na ng tubig. Ayan, hinaluan ko ng tubig para hindi tayo mahihirapan maghalo dyan sa ating kawali. So, ayan po ay pakukuluan natin hanggang maluto ang ating papaya. Ayan, o diba? Hindi ko muna siya tinatakpan para hindi mamumuo yung ating gata. So, hayaan lang natin yan siya na kumulo. O hanggang maluto yung ating papaya. Ayan, o diba? May motor tayo. So, kahit mag-voice over tayo ng madaling araw, maingay pa rin, o diba? So, ayan na nga po yung ating niluto. So, i-check natin yan kung talagang luto na ba yung ating papaya. Ayan, o, diba? So, check natin. Kuha lang ako ng tinidor at tutusukin natin kung malambot na ba. So, ayan na nga. Malambot na yung papaya. At dahil malambot na yarn, ibubuhos na natin dyan yung ating hinimay na malunggay. At bago ko pala binuhos yung hinimay na malunggay, tinimplahan ko muna guys kung malasa na ba yung ating sabaw. Para hindi naman mag-overcook yung ating malunggay. So, ayan, buhos-buhos na sa ating malunggay. O, diba, daming malunggay. Ayan, mas bit ko maraming malunggay. Ayan, o, diba? So, syempre, halo-halo lang ng kaunti. Kasi yung malunggay naman ay madali lang maluto yan. Ayan. Sa pagluluto ng gulay ay pangit pag super luto. So, dapat half cook, half cook lang. Para andyan pa rin yung lasa ng gulay. O, diba? Kung saan kanyor, luto na yang ating ginataang papaya. So, hindi siya ginataang manok, guys, kasi kukonti lang yung manok natin dyan compare doon sa papaya, o diba? So, masarap yan. Kahit ganyan lang yan kasimple, malasa at masarap yung ating ginataang papaya. So, ayan na nga, para makakain tayo, ililipat na natin dyan sa ating lagayan. O, diba? Dahil nag-aantay na yung aking mag-ama sa ating ulam.
Pinapahirapan pa yung sarili. Yan, vlog for more. So, ayan na nga po, ready ready na yung ating ulam for today's video. Ayan, so kami po ay kakain na at yung mag-ama ko ay nakahanda na ang kanilang kanin. Kaya, ayan, si Vicar, ano, video-video pa. Ayan, tiniis ang gutom. <laughs> Charot. So, ayan na nga po, handang-handa na yung ating ulam for today. So, ayan, kakain na kami. At andyan na yung aking mag-ama, nagsandok na, o diba? At ako ay nag-video-video pa rin, o diba? So, this is it for today's video. Kami po ay kakain na. Sabayan ko na silang kumain, guys. So, bye-bye everyone. Kain po tayo. Diba? Sarap na sarap yarn. O, ganun lang sila, guys. Ganun lang kami kasimple kumain. So, ganun lang din yung ulam namin, iisa lang. So, bye-bye! Ako ay makisabay na rin sa kanila.